Kung ikukumpara doon sa parent. Kung ang pinag-uusapan lang po siguro eh, is ten percent of this uh, one hundred eighty-six billion, I would have easily sided with you. Eh. Pero kung napakalaking ganito po, uh, and then uh, makikita natin itong mga discrepancies, and then you departed from what you used to do earlier, eh, isa lang po ang maiisip namin dito na talagang merong nangyaring takipan dito. I will, I will provide the B I R of the Excel file. Uh, meron naman po ako nito para lalo, lalo, lalo po nating uh, makita kung sino pong assumptions ang ano, uh, kung, kung yung assumption po ng A B S C B N o ang assumption ng uh, representasyong ito ang uh, mananaig sa bandang, uh, sa bandang huli.
Pwede po bang magsalita? I?
What is it?
Ah, gusto ko lang pong sabihin na wala po kaming tinatago at hindi po namin